Tuwing gabi na natutulog kang walang tamang pagkain, unti-unting nawawala ang iyong mga kalamnan. Hindi mo man lang napapansin habang mahimbing kang natutulog. Paglampas ng edad na 60, maaaring mawala ang hanggang 30% ng kalamnan bawat dekada. Pero ang mas nakakagulat, karamihan ng pagkawalang ito ay hindi nangyayari sa araw, kundi sa gabi. Hindi lang dahil sa edad, kaya nawawala ang mga kalamnan mo. Nawawala ito habang natutulog ka, lalo na kung hindi ka nakakain ng tamang pagkain bago matulog. Pero may magandang balita. Isang maliit na pagbabago sa inyong gawain bago matulog ay kayang pigilan at kahit baligtarin ang pagkawala ng kalamnan. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Nutrition, ang pagkain ng tamang pagkain bago matulog ay maaaring mag-trigger ng overnight muscle repair, bawasan ang pananakit ng katawan at tulungan kang magising na mas malakas. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may 8 pagkaing ilalahad namin na suportado ng agham. Ang number 1 ay napatunayang nakataas ng muscle protein synthesis ng 22% kahit walang ehersisyo. 8. Cottage cheese, ang tahimik na tagumpay. Ang cottage cheese ay puno ng isang espesyal na uri ng protina na tinatawag na casein. Mabagal itong natutunaw kumpara sa whey protein na mabilis mawala sa sistema. Ang casein ay unti-unting naglalabas ng amino acids sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Kaya perfect ito bilang pagkain sa gabi. Isipin mo, kung ang whey protein ay parang paputok, ang casein ay parang kandila, dahan-dahan at tuloy-tuloy ang pagka-burn. Tamang-tama para sa muscle recovery habang tulog ka. Ayon sa isang pag-aaral sa British Journal of Nutrition noong 2021, binigyan ng maliit na serving ng casein ang mga matatanda bago matulog. Ang resulta, 31% pagtaas sa overnight muscle protein synthesis kumpara sa mga hindi kumain. Ibig sabihin, hindi lang nila napigilan ang muscle loss. Nakabuo pa sila ng bagong muscle habang natutulog. Malaking bagay ito lalo na sa mga matatandang nagwe-weight training o gustong mapanatili ang lakas at balanse. Gaano karami ang dapat kainin? Magsimula sa kalahating tasa ng plain low-fat cottage cheese 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Kung matabang ang lasa, pwede mong lagyan ng saging, cinnamon o kaunting honey. Pero huwag sobra sa asukal. Ang natural na asukal mula sa prutas ay hindi makakasira sa tulog mo at ang saging ay may potassium na tumutulong sa muscle relaxation.
Ang cottage cheese ay natural na may tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa pagtulog. Kaya bukod sa muscles mo, pati utak mo ay matutulungang makapagpahinga. Madali rin itong tunawin kahit para sa mga may sensitibong tiyan. 7. Hard-boiled eggs. Ang simpleng kasangkapan. Ang hard-boiled eggs ay compact, nutrient-dense, at may high-quality protein na kailangan ng katawan bago matulog. Bawat itlog ay may humigit kumulang 6 na gramo ng kumpletong protina kasama ang lahat ng essential amino acids para mapanatili ang lean muscle mass. Pero ang pinakaimportante para sa edad na lampas 60 ay ang amino acid na tinatawag na leucine, ang switch na nagpapaandar ng muscle growth. Habang tumatanda, mas mahirap i-activate ng katawan ang muscle building gamit ang protina. Pero ang itlog may sapat na mataas na kalidad na leucine para mapagana ito. Sa isang pag-aaral noong 2023 sa journal na Nutrients, sinundan ng grupo ng matatandang kumain ng itlog bago matulog sa loob ng 2 linggo. Ang resulta, 25% mas mataas ang muscle preservation kumpara sa mga hindi kumain ng itlog. Tumaas din ang kanilang IGF-1 hormone na tumutulong sa tissue repair at karaniwang bumababa habang tumatanda. Pinakamagandang parte, napakadaling ihanda. Pakuluan, balatan, kainin. 1 hanggang 2 itlog, 30 minuto bago matulog ay sapat na para sa karamihan. Kung gusto mo ng dagdag na benepisyo, lagyan ng turmeric o black pepper. Ang turmeric ay anti-inflammatory. Ang pepper naman ay tumutulong sa absorption ng curcumin, ang active compound sa turmeric. 6. Tuna sa olive oil. Ang hindi pangkaraniwang merienda. Ang tuna ay isa sa pinaka-protein dense na pagkain. May kumpletong protina at mataas sa leucine. Pero ang twist, tuna sa olive oil, hindi sa tubig. Ang olive oil ay may healthy fats na nagpapabagal sa digestion. Kaya mas matagal ang paglabas ng amino acids. Perfect habang natutulog ka. Sa isang study sa American Journal of Clinical Nutrition, tininig ang kombinasyon ng high protein plus healthy fat sa matatanda. Ang resulta, 34% mas mataas ang overnight muscle protein synthesis kumpara sa mga kumain ng low fat o walang kinain. Mas mababa rin ang pananakit sa umaga, mas mataas ang vitamin D absorption, at mas maganda ang inflammation levels. Paano ito gawin? Kumuha ng kalahating lata ng tuna in olive oil. Kainin kasama ang pipino o whole grain crackers. Kung gusto ng flavor, lagyan ng lemon juice o kaunting asin. Iwasan ang mayo o mabibigat na sauce. Mahirap tunawin at maaaring makaistorbo sa tulog. Fun fact, Ang tuna ay isa sa pinakamayamang natural source ng leucine sa kahit anong pagkain. 5. Greek yogurt, ang makrema na kasangkapan. Ang Greek yogurt ay may high casein protein, mabagal na digestion, probiotics para sa kalusugan ng bituka at calcium para sa buto at muscle function. Kumpletong pakete. Mas mataas ang protina at mas mababa ang asukal kaysa sa regular na yogurt. Sa isang pag-aaral sa Frontiers in Nutrition noong 2022, binigyan ang matatanda ng high-protein snack gamit ang Greek yogurt bago matulog. Sa loob ng 6 na linggo, nagkaroon sila ng 20% pagtaas sa muscle protein synthesis at mas mataas na enerhiya pagkagising. Paano ito kainin? Kumuha ng kalahating tasa ng plain Greek yogurt 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Pwede mong lagyan ng cinnamon, berries o vanilla extract kung gusto mo ng konting flavor. Dagdagan ng chia seeds para sa fiber at omega-3. Ang probiotics nito ay nakakatulong sa digestion, less inflammation at better muscle function. Ang Greek yogurt ay mataas sa protina, may probiotics, madaling kainin at epektibong merienda para sa muscle repair at energy boost habang natutulog ka. 4. Mainit na gatas na may turmeric ang gintong inumin. Ang gatas ay likas na pinagmumulan ng casein protein tulad ng Greek yogurt at cottage cheese. Pero bukod doon, may taglay din itong kalsiyum na mahalaga para sa kalusugan ng kalamnan at buto. Mayroon din itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa pag-relax at pagtulog, at vitamin D na sumusuporta sa kalusugan ng kalamnan at immune system. Ang turmeric naman ay may taglay na compound na tinatawag na curcumin, isa sa pinakamakapangyarihang natural na anti-inflammatory. Mahalaga ito dahil ang pamamaga ay isa sa pangunahing sanhi ng pagkasira ng kalamnan at pananakit ng kasukasuan sa mga matatanda. Kapag pinagsama mo ang curcumin at ang protina mula sa gatas, nagkakaroon ang katawan mo ng sapat na nutrisyon upang makabawi, makabuo ng panibagong kalamnan at makatulog ng malalim. Sa isang pag-aaral noong 2022 na inilathala sa Nutritional Neuroscience, ang matatandang uminom ng protina-rich na inumin bago matulog ay nagpakita ng 32% pagtaas sa overnight muscle protein synthesis. Nang dinagdagan pa ito ng curcumin, mas bumaba ang paninigas ng katawan sa umaga, kumunti ang pananakit ng kasukasuan at nabawasan ang muscle inflammation. Paano gawin ang golden bedtime drink mo? Painitin ang isang tasa ng gatas. Hindi kailangang pakuluan, sapat na ang maligamgam. Gamitin ang organic milk o A2 milk kung sensitibo ka sa dairy. Ihalo ang isang kapat na kutsarita ng ground turmeric, Magdagdag ng kaunting black pepper para mas maabsorb ang curcumin. Optional, lagyan ng konting honey kung gusto mo ng tamis, pero kaunti lang. Haluin ng mabuti at inumin ito dahan-dahan mga 30 minuto bago matulog. Kung lactose intolerant ka, maaari mong gamitin ang plant-based milk gaya ng almond o oat milk. Basta may calcium at added protein mula sa soy o pia. 3. Almond butter. Ang makrema na tagumpay. Akala mo simpleng spread lang, pero ang almond butter ay may natatanging kombinasyon ng nutrients na tumutulong sa muscle recovery, nagpapabuti ng tulog at pinipigilan ang muscle breakdown habang natutulog ka. Ano ang laman nito? Healthy fats na nagpapabagal sa digestion at nagbibigay ng steady energy. Plant-based protein para sa kalamnan. Magnesium na nagpapaluwag ng kalamnan at nakakatulong sa pagtulog. At vitamin E, antioxidant na tumutulong sa tissue repair. Ang kombinasyon na ito ang dahilan kung bakit perfect ang almond butter para sa overnight recovery. Hindi tulad ng mga sugary snacks na nagpapataas ng blood sugar at pagkatapos ay bumabagsak, ang almond butter ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya para sa kalamnan habang natutulog. Sa isang pag-aaral noong 2020 sa Nutrients, ang mga matatandang kumain ng maliit na serving ng almond-based fat bago matulog ay nagkaroon ng 17% pagtaas sa overnight nitrogen retention, senyales ng muscle preservation, at mas mababang cortisol levels, ang stress hormone na sanhi ng muscle breakdown habang natutulog. Sa madaling sabi, hindi lang pinakain ng almond butter ang kalamnan mo, pinrotektahan din ito mula sa stress at tinulungan itong mas magpahinga at mag-recover. Paano ito kainin? Kumuha ng isang kutsara ng almond butter. Kainin ito 30 minuto bago matulog. Pwede mo itong kainin na plain lang o ipahid sa whole grain toast, apple slices o crackers na gawa sa oats or nuts. Gamitin lang ang natural almond butter, yung naghihiwalay ang mantika sa ibabaw. Iwasan ang may dagdag na asukal o hydrogenated oils. 2. Tart cherry juice, ang maasim na kasangkapan. Ang tart cherry juice ay hindi lang pang-trending sa health crowd. Ito ay isa sa pinakasinuportahang natural sleep and recovery aids para sa matatanda. Ang tart cherries ay may anthocyanins, natural na pigments na may matinding antioxidant at anti-inflammatory properties. Mayroon din itong melatonin, hormone na tumutulong sa pagtulog. Bakit ito mahalaga? Mas kaunting inflammation equals mas kaunting muscle breakdown. Mas maraming melatonin equals mas maayos na tulog. Mas maayos na tulog equals mas mahusay na recovery.
Sa isang 2019 na study mula sa Journal of the International Society of Sports Nutrition, ang matatandang uminom ng tart cherry juice bago matulog ay nagkaroon ng 33% mas kaunting pananakit ng kalamnan sa umaga, 15% pagtaas sa kalidad ng tulog, at mas mataas na antas ng melatonin at antioxidants sa dugo. Ang epekto ay dahil sa kakayahan ng tart cherry juice na bawasan ang oxidative stress, isang malaking sanhi ng muscle loss sa matatanda. Paano ito inumin? 4 hanggang 6 na onsa ng 100% tart cherry juice 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Siguraduhin ang nakalagay sa label ay tart cherry unsweetened. Huwag sweet cherry o juice blends. Kung sobrang asim, pwedeng haluan ng tubig o konting lemon juice. Hindi mo kailangan ng malaking baso, maliit lang, sapat na. Isa, protein shake, ang pinakamakapangyarihang kasangkapan. Ito na ang number 1 food para sa pagpapanatili, pagbubuo at pagpapalakas ng kalamnan paglampas 60 kahit walang ehersisyo. Whey protein shake. Maaaring iniisip mo, para lang ba sa bodybuilders ang protein powder? Hindi na. Para sa mga lampas 60, ang whey protein shake bago matulog ay maaaring pinakamakapangyarihang nutritional tool laban sa muscle loss. Bakit? Ang whey protein ay may taglay na lahat ng 9 na essential amino acids at pinakamataas sa leucine, ang amino acid na nagsisilbing switch para sa muscle growth. Paglampas 60, hindi na kasing epektibo ang katawan sa pagresponde sa mababang level ng leucine. Kaya kailangan mo ng mas marami sa tamang oras. At ang tamang oras ay bago matulog. Sa isang 2021 clinical trial mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang uminom ng 40 gramo ng whey protein shake bago matulog ay nagpakita ng 22% pagtaas sa overnight muscle protein synthesis. Mas mababang markers ng muscle breakdown, mas malakas at mas mabilis maglakad, at mas balanse kahit walang ehersisyo. Paano gawin? Maghalo ng isang scoop ng high-quality whey isolate sa tubig o unsweetened almond milk. Inumin ito 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Gusto mo ng mas hearty? I-blend ito sa saging, almond butter, cinnamon o vanilla. Basta light at madaling tunawin. Kung lactose sensitive ka, gamitin ang whey isolate o hydrolyzed whey. Madali sa tiyan pero kasing epektibo. Hindi lang nito pinipigilan ang muscle loss. Nagtatayo ito ng panibagong kalamnan habang natutulog ka. Sinusuportahan din nito ang release ng growth hormone at IGF-1 na mahalaga sa tissue repair.
Bakit ito number 1? Mataas at mabilis ang epekto, puno ng leucine, madaling ihanda, suportado ng agham, at proven para sa seniors. Alam mo na ngayon, hindi lang sa araw nangyayari ang muscle loss. Kadalasan, habang natutulog tayo. Pero sa tamang pagkain sa tamang oras, kaya mo itong pigilan, baligtarin at maging mas malakas habang natutulog ka. 8 pagkain lang. Cottage cheese, hard-boiled eggs, tuna sa olive oil, Greek yogurt, mainit na gatas na may turmeric, almond butter, tart cherry juice at protein shake. Hindi mo kailangang lahat. Piliin ang isa o dalawa na swak sa budget at panlasa mo. Tandaan, hindi sa workout lumalaki ang kalamnan, kundi habang nagpapahinga at binibigyan mo ng tamang nutrisyon ang katawan mo. Kaya kung seryoso ka sa pananatiling malakas, malaya at puno ng enerhiya sa gintong edad mo, simulan mo na ngayong gabi. Anong pagkain ang susubukan mo? Anong experience mo sa pagkain bago matulog? Ibahagi mo sa comments para matulungan din natin ang ibang seniors na katulad mo. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe para sa mas maraming health tips na suportado ng agham. Hanggang sa susunod, maging malakas at malusog.